April six, twenty twenty-four. Ito yung araw ng pag-uwi ko dito sa Pilipinas. Malungkot at masaya. Malungkot dahil mamimiss ko ang Japan. Six years and six months din akong tumira sa Japan. At masasabi kong napakaganda ng Japan. Napakatahimik at napaka-safe. Mamimiss ko din mag-travel kahit halos naikot ko naman na ang Japan. At higit sa lahat, ang pinakamamimiss ko talaga ay ang lapad. Charing. At masaya dahil after ten years ay makakasama ko na ng matagal ang pamilya ko. After ten years of being an O F W, ay nagkalakas loob na akong mag for good sa Pinas. Makakain ko na yung mga cravings kong Filipino foods at mga street foods. Sobrang saya sa pakiramdam na hindi ka na magiging alipin ng ibang lahi. Charing. Hinatid nga pala ako ni Miss Erica ng Make One. Thank you, Miss Erica, at thank you, Make One. Sana madami pa kayong matulungang Pilipino na gusto pang magstay sa Japan. Siyempre gusto ko ding magpasalamat sa lahat ng taong naging part ng journey ko sa Japan. Sa agency ko dito sa Pinas, Prudential Employment Agency. Thank you dahil binigyan niyo ako ng pagkakataon makapagtrabaho sa Japan. Sa mga naging company ko, D M M at Kurohashi Kogyo. Thank you kasi kayo ang nagbigay sa akin ng maraming lapad. Charing. Marami akong natutunan at babaunin ko yon saan man ako mapunta. At syempre, salamat sa lahat ng taong naging part ng journey ko sa Japan. Bye-bye Japan! Di ko alam kung dito lang ba to sa Japan. Nagbabye-bye din yung mga staff ng airport. Bye-bye! Very polite talaga ang mga Hapon. Dahil medyo mahaba ang biyahe, ako muna ay kakain. Bumili ako sa Lawson nitong onigiri at prutas. Masarap yung onigiri na tuna. Yan yung madalas na kinakain ng mga Hapon dahil bukod sa mura na, masarap pa. Nakakabusog pa. Pagkatapos kong kumain ay nanood ako nitong Detective Conan. Buti na lang nakapag-download ako sa Netflix. Gusto ko nga sanang matulog dahil mahaba ang biyahe. Hindi naman ako makatulog. Sumasakit din kasi yung balikat ko dahil nga meron akong chicken pox ng time na yan. Makate na mahapdi, jay. Hindi ko nga alam kung kailan ako pauwi tsaka naman ako tinamaan, jay. Iniisip ko nga niyan eh dahil baka ayaw ako pauwi ng Pinas. Kasi ba naman nagka-chicken pox ako after ko mag last day sa trabaho. Hindi ako sakitin. Sa ilang taon ko sa Japan, isang beses lang yata ako nagkasakit. Kaya nagtataka talaga ako kung bakit ako nagka-chicken pox. At isa pa no, nagka-chicken pox na ako nung bata pa ako. Kaganda ng mga ulap, sana maging ganyan din kaganda ang kapalaran ko dito sa Pinas. Yun lang, babush!